To myself, what a wonderful world.
Yo, kumusta mga boss? Welcome back sa ating channel, Angkol Jason Vlogs. Nandito naman tayo sa ating concrete fish pond, no? At for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-prepare ng potting mix or yung pot mismo, no? Sa ating pagtatanim ng aquatic plants. So maraming nagtatanong sa akin kung ano yung pag-prepare para wala namang special, no? Sa pag-prepare ng ating pot at ng potting mix dahil buhangin, lupa, yun lang naman ang ating ginagawa. Pero ganun pa man, ipapakita ko rin sa inyo kung paano ako mag-prepare ng pots para sa aquatic plants propagations. Dahil ngayong araw, medyo plano kong dagdagan yung cabomba or aquatic plant dahil maganda siya, no? So ipakikita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung pagpaparami or propagations ng aquatic plant using cuttings at paano ko piniprepare yung ating pot, no, para maparami ang ating aquatic plants.
Sa aquatic plants propagations mga boss, no, kailangan natin ng mga pots, at kung gusto niyo makatipid ay subukan niyo maghanap ng mga empty plastic containers na makikita lang sa ating bahay. Ganda kung bumili tayo nitong soldering iron dahil mas mabilis at mas madali yung pagbubutas ng mga plastic containers. Pero kung wala naman kayong pambili, pwede naman kayong gumamit ng katol. At siyempre, dahil tayo gumagamit ng mainit na soldering iron at kuryente, ay kailangan may patnubay ng mga magulang, lalo na yung mga bata, no? At matapos nga ating butasan ang ating mga empty plastic containers, ay pwede na natin itong lagyan ng buhangin, graba at lupa. Simple lang naman ang paglagay nito, no? Kahit sino ay kaya itong gawin, mapabata o matanda. So subukan nyo ito mga boss upang makatipid tayo, no? Kung ano lang yung makita nating mga available na material sa ating mga bahay ay yun din ang ating gagamitin. Ang hobby kasi ng pag-aalaga ng isda mga boss ay medyo magastos, no? Pero kung marunong kang magtipid at dumiskarte katulad nitong ating ginagawa ngayon ay mas mabuti. Matapos nating ilagay yung lupa ay papatungan naman natin ito ulit ng graba. Ito lang yung aking ginagawa. Yung iba naman, ang ginagawa nila ay hinahalo-halo na nila. Wala namang problema yan, no? Dahil nasa iyo naman kung paano yung diskarteng gagawin. So yung pinapakita ko ay kung ano lamang yung aking ginagawa at nakasanayang ginagawa sa pagpaparami ng ating aquatic plants. Pagkatapos nga nito, Lods, no, pumunta tayo sa ating fish pond para itanim yung aquatic plants na gusto kong paramihin. Sa ngayon kasi ay nagtitipid ako kaya hindi muna ako bibili ng bagong aquatic plants. Ito yung cabomba, mas kilala sa tawag na cabomba ito kasi commonly pag ganitong klaseng plants ang Nasa isip kaagad natin ay cabomba, pero hindi ko lang alam kung cabomba ba talaga ito o ibang variety. Pero para sa akin, cabomba ito. <laughs> So ito yung ating paparamihin, no, sa pamamagitan ng cuttings. Paano ko nasabi na cuttings? Kasi yun nga, literal, no? Eh, ginunting lang natin siya, no, yung kanyang stem. Nagandahan kasi ako, ang ganda niyang tingnan, lalo na sa top view. Kaya pipitas ako ng ilang stem, which is dito ngayon ay apat. At ito yung ating pararamihin. Napakasimple at napakadaling gawin lang ito. Kaya panoorin yung mga boss, no, para tayo ay makatipid. Ito nang ano, ita-transplant na natin yung ating aquatic plants. Napakasimple lang, ganun lang mga boss. Itatanim lang natin siya doon sa ating pot na pinrepare at ilalagay natin siya doon sa ating fish pond. So hanggang dito na lang mga boss, mga lods. Kung may mga tanong kayo, please comment down below, no? Lalong lalo na sa ating pagpaparami ng aquatic plants, dahil ang masishare ko lang sa inyo ay yung ating mga na-experience sa pagtatanim ng aquatic plants. Hindi po tayo expert, pero tayo ay may mga experiences dahil nga tayo ay nagbenta, nagparami ng mga basic na mga aquatic plants noong nasa Cotabato City pa tayo. So hanggang dito na lang mga lods. Maraming maraming salamat. Please subscribe, like, and share.